Eh, hello po mga kalaki, magandang alas 5 po ng umaga ngayon. Gising-gising na po mga kalaki ha. Ngayon pong alas 5 po ng umaga, ibabahagi ko po sa inyo ang mga 2-digit lucky numbers po na sinumada ko po kani-kanina lang po mga kalaki. Napuyat pa ako dun ha, medyo inaantok pa nga ako pero kailangan ko mag-jogging, maglakad-lakad mga kalaki. At syempre po, ang mga lucky numbers namin ito, lagi ko po sinasabi, aalagaan nyo po ng 3 days, aalagaan nyo para wag niyo po agad binibitawan mga kalaki para sa ganon, pag lumabas po yung numero, abay hindi po tayo magsisi, okay? Ang dami na pong ganyan na binibitawan agad nila yung numero, lumalabas, eh, ganun talaga. Tatanggapin na lang natin, di ba? Pag hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Meron po mas magandang biyayang nag-aantay sa'yo. Okay? Kaya mga kalaki, ngayon pong alas 5 ng umaga at syempre po, ngayon pong first week po ng Marso, ng March mga kalaki, gusto ko po manalo ang mga dapat manalo na talaga nangangailangan po ng mga pambili ng kanilang mga pangangailangan. Kaya ready ka na? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Tutok ka lang rito mga kalaki, tutulungan kitang manalo. At ito na po ang mga 2-digit lucky numbers na talaga namang aalagaan nyo. Umpisahan po natin sa Romblon. 2:19. Angono Rizal, 18:24. Montalban, 7:16. Antipolo, 9:31. Taytay Rizal, 16:32. Cainta Rizal, 1:5. San Mateo Rizal, 26:14. Isabela, 20:31. Tuguegarao, 7:22. Roxas, 31:36. Capiz, 19:9. Bohol, <clears throat> 14:34. Caloocan, 12 Gs. Baguio, 9:6. Quezon City, 23:20. Pampanga, 6:1. Pangasinan, 17:20. La Union, 5:8. Ilocos Sur, 9 Gs. Ilocos Norte, 8:6. Nueva Vizcaya, 4:12. Nueva Ecija, Nueva Ecija, ano to? 2:15. Masbate, 30:34. Cebu, 9, ano to? 9:21. Aklan, 35:2. Aurora, 23:16. Laguna, 18:15. Quezon, 11:20. Olongapo, 35:1. At Davao, 1:3. Siyempre po, Tarlac, 26:25. Quirino, 2, Dos Gs, Bacolod, 1-4, Cavite, 14-20, Taguig, 5-30, sa Mindoro, 39-22, sa Marinduque, 8-3, sa Caloocan, 31-36, Muntinlupa, 25-22, Palawan, 20-23, Zambales, 1-24, Apayao, 9-18, Bicol, 10-30, ano to? Batangas, 32-37, Bataan, 8-19, Butuan, 6-8, Benguet, 12-35, Iloilo, 31-19. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa mga masusugid nating mga followers na lagi pong nakaabang sa atin. I-follow nyo po kami sa aming mga legit na account para po makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw mga kalaki. Hanapin po kami sa Facebook. I-chat nyo lang po ang Red Parunquin sa Facebook. I-check nyo po yung followers. Dapat po merong 331,000 followers kami po yan, check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 50,000 followers na kasama ko si Lola Carmen. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Ayan. At meron din po kaming YouTube, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong 423,000 followers na sa TikTok. Yan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, at heart ng heart mga kalaki, automatic po, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad. Ayan. At aalagaan niyo po yan ng 3 days mga kalaki. At syempre, i-check niyo po yan sa messenger niyo, sa spam message. Sa message request po, meron ka ng lucky numbers tulad po nila na nabigay ko na. <clears throat> At tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months mga kalaki ito. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Ayan. Sa mga interesado po mga kalaki, magpa-member ka na, mag-message ka na. Make sure po na makakausap niyo muna ako, mag-usap tayo bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh malay mo swerte pala, isa ka pa pala sa mapapanalo namin sa aming Lucky World sa may private consultation member at ipopost kita sa Facebook namin. Okay? So tutok na mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers ng mga 2-digit lucky numbers sa Leyte.
26-30, Samar. 25-4, mas ano to, Parañaque. 21-2, Manila. 24-5, Pasig. 30-31, San Juan. 11-16, Marikina. 3-12, Tabuk. 8-19. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers sa mga 2 digit. Pwede niyo po yung i-rumble at pwede niyo pong i-rumble ang 3 digit mamaya at 4 digit ha. Tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin 3 days po inaalagaan bago po natin bitawan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out tayo mga kalaki. Shout out po tayo sa mga masusugid nating mga followers dyan na walang sawa pong nanonood po dyan sa may Muntinlupa City. Hello po sa inyo dyan. Sa mga tropa po ni Ma'am Sinaida Sanchez po, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood po dyan sa pamilya Sanchez at sa mga tropa niyang magaganda dyan. At actually, <laughs> ano to mga kalaki? Tropang Marites na magaganda daw. Ayan po, kaya sa pamilya ni Zenaida Sanchez, hello po. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Santa Rosa, Nueva Ecija, shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Hello po! Santa Rosa, mga kababayan ko yan sa Nueva Ecija, mananalo tayo, claim it! At sino pa po ang hindi ko nabibigyan ng mga bayan, sabihin nyo lang po, re-reply ko po agad sa inyo. So good luck mga kalaki, ingat!